Hi guys! Welcome to my vlog again.
Look at this.
Magpapancake kami dito guys sa Awajishima. Kasama namin si Ate Marilyn.
Go inside. Wow! A boat!
Ayan.
Mommy!
Yeah.
Boat!
A boat. Oh. Ang ganda dito mga kapatid.
Mom, look.
See you po sa aking vlog for today. Wait, Nathan, wait.
Go.
Yo, excited na masyado si Big Boy, oh.
We have to. Mommy, the rain stops now.
Mm.
Look, it's the sky.
Yeah.
It's nighttime.
Mm-mm.
Ah!
Uy, o tingnan mo. Na ano ka na? Are you okay? You're so excited.
Yes, I'm.
Come on, let's go.
Let's go. Hey, hey. Mom, wait.
Ayan. Ah, gusto niya palang puntahan to, oh. Ito, anak, Nathan, I get the, my bag, okay?
Oh,
Please wait, come here. Ayan, guys. Kasama ko po si Ate Marilyn Ganda.
Dapat kunan mo yung ano. Yan.
Ayan, ang ganda, oh. Sa vlog to, te. Na tayo dun. Nathan, come on.
Kala ko naman picture.
Di, for my vlog. Welcome to my vlog.
hi.
Hi!
<laughs> Yan guys, oh, ang dami, ang haba ng pila, oh.
Ganda, diba?
Ang ganda to. Alam mo, pinipilahan nila doon, te, yung ano, oh, pag swing-swing. Mamaya sis, pila tayo dito kaya gusto mo mag-swing-swing.
Maliwanag.
Ayan, may, may yate pa dito, guys, oh. And,
I,
ito na yung ano, Awajishima pancake.
Mom, you have to go to the top.
Okay, okay. Ang ganda ng place dito, guys, oh.
Mom.
Mm. You want to pee? Okay, you want to pee? Okay. Let's go. Hala, close na? Hala. Close na siya, guys. You want to pee? Okay, wait ha, wait. Close na siya. Oh no, ang ganda pa naman ng place, tas close na siya.
I don't wait. Night time.
Ikaw, Nathan?
Mom, I want to go.
Doon o, kuhanan mo.
Mom.
Mm-mm-mm. Please wait, Nathan, ha.
Mom.
No, kaya
May nag-wish dito, oh.
Lakad tayo dyan, no? Sa baba.
Ang ganda. Doon tayo.
Hmm.
Saan ba?
Yan, no?
Oh, I want to go
Dito, it's dangerous to toilet.
You want to toilet?
Toilet na naman yun.
Mm. Toilet dito? Come, let's go to toilet.
Wala naman ang pagkain. Nakain tayo dapat, di ba?
Ay, ano ba, te?
Oo nga eh.
Wala?
Wala na.
Ay, wala na.
Wala nang food.
Ako guys, wala na walang pagkain. <laughs> Ang malas na.
Wala nang food.
<laughs> Ang malas, di na ako nakakain.
Toilet kami.
Pasyal-pasyal na lang kami.
Wala nang food. Ito po naman ang dinayo namin dito. Ang light ng binyahe namin para sa food.
Kakain na lang. Ano pa kami dito?
Pero kasi ubos na siya.
Awajishima.
Nathan, let's go. You go to toilet. Come here. Sayang, guys. Di namin alam ngayon kung saan kami kakain. Nathan, go to toilet. Mm. Ayan, guys. Close yung ano, pumunta lang si Big Boy dito para tumae. Pinatae ko muna tong Big Boy ko. Ang sad, guys, kasi ang layo po yung pinunta namin dito. Mga isang oras yung binahe namin dito para makakain dito. Pero hindi natuloy gawa nung ubos ng mga pagkain. Ganon ka ano dito, ka-famous yung pancake dito. Kasi alas siyete pa lang, ubos na yung pagkain nila.
Buti lang tulog si Amy.
Big Boy, oh, nagpakanpana na ang Big Boy. Tara na siya. Hindi naman natuloy ang ano natin dito.
Wala na daw.
Let's go na, guys.
Ayan na. Wala kaming pagkain. Ubusan na.
Ay, sorry sis. Pinatunog na, pinatunog niya yung kampana. Pumunta lang ni Big Boy dito para tumae at saka ano, pa nagpatunog ng kampana.
Hindi naman kampana. Hindi naman tayo nakakain.
Nathan, let's go! Hoy, enough na.
Big boy, oh. Naglaro lang siya doon. Ayan, guys.
Hindi kayo pumunta doon?
Malaki ng hugot ni...
Hindi, te. Tinignan ko yung sabi ko, pwede, pwede pala dyan.
Hala, oh, ang ganda pala dyan, sis, oh.
Te, ala, pumunta sana tayo dyan.
Hindi kayo pumunta doon.
Hindi.
Hala.
Eh, hagdanan no.
What, sis, mag-ano tayo?
Maganda dyan, sis, pag umaga. Gabi na, oh, wala na makita dyan.
Ano, ang ganda talaga niya, di ba? Magano naman ko pa. Ano lang.
Balik na lang tayo dito.
Oh, ang ganda pala. Kasi pumunta dito.
Ang ganda dito, parang wala kami sa Japan. Parang na kami sa Hawaii.
Ito, maganda ba? Mas maganda pala siya sa gabi.
Parang nasa Hawaii kami, guys.
Diba?
Mm-mm.
Kaso nga lang, hindi nakakakain.
Dahil close na siya,
Hindi pa naulan.
hindi na kami nakakain. Ganon kat katindi yung ano dito.
Ano, pagkain, gutom.
Famous na pagkain.
Gutom na. Gutom na, wala pagkain.
Pumunta lang kami dito, picture-picture.
Sobrang dami siguro ng tao. Kaya
Ay, doon, Teo.
Oo nga, te.
Ang dami doon. Papunta doon, oh.
Ang dami talaga.
May mga ano.
Ayan, guys. Wala na kami naabutan.
Diet na si Edna.
<laughs>
Diet na si Edna kasi walang pagkain. Gutom na, gabi na, walang pagkain. Yung
Oh, tita, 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 picture, tita, picture.
Ayan, guys. Bye-bye, guys. Dahil po ay wala po kaming nakainan dito dahil close po siya. Naghanap na lang po kami ng
baka si Kuya gutom na yun.
Ako nga nagugutom na.
maghanap po kami ng makakainan namin ngayon.
Nakita yung may sa Matthew, di ba?
Kaya nga eh.
Saan masarap yung ikang kinain mo?
Masarap yun, te. Yung kinain kong gano'n.
Big boy ko naman, oh, nag-enjoy ang big boy dito sa swing-swing.
Oo, masarap. Gusto ko pa nga sana bumili isa na lang. Hindi na ako nakabalik.
Kaya, ayan guys. Bye-bye guys. Thank you for watching. God bless. Love you all.
Mom, let's go down!
Ah, let's go down.
No, no, baby.